Justice is served.
May-ari ng convenience store gumamit ng chili powder para labanan ang mga magnanakaw. Nangyari ito noong two thousand twelve sa Stoneham, Massachusetts. Ang may-ari ng tindahan na ito na si Saadat Khan na nakapula ay ninanakawan. Makikita natin ang isa sa mga lalake na sinusubukang buksan ang cash register. Dito nagdesisyon si Khan na gamitin ang kaisa-isa niyang armas, chili powder. Nalagyan ng magnanakaw sa mata at nagkaroon ng pagkakataong kumilos si Khan. Kahit na isa sa mga magnanakaw ay may dalang baril, mukhang wala siyang balak na gamitin ito at tumakbo siyang palabas ng tindahan. Si Khan pala ay laging nasa tabi ang maanghang na chili powder dahil inilalagay niya ito sa kanyang pagkain kapag kumakain siya habang nagtatrabaho. At kung sa tingin niyo ay sinuwerte lang si Khan, ang video na ito ay nakunan noong isang linggo, kung saan ginamit ni Khan ang chili powder para labanan ang isa pang grupo na magnanakaw na may dalang malalaking baril at mukhang seryoso sa kanilang ginagawa. Pero hindi alam ng magnanakaw na may secret weapon pala itong si Khan. Kahit pala hindi tayo mahilig sa maanghang, ay dapat tayong palaging may dalang chili powder for self-defense.